Welcome back sa ating mga balitang basketball. Isang malaking pride ng Pilipinas kung sakaling magiging head coach itong si Coach Jimmy Alapag sa NBA, especially sa Sacramento Kings. Marami nga ho ang mga nagsilabasang mga rumors at mga chismis na siya nga raw talaga yung isusunod na bagong head coach ng Kings. Subalit mga idol, hindi po ito totoo sapagkat si Doug Christie ang interim head coach ng Sacramento Kings. Kasalukuyang player development coach si Coach Jimmy Alapag para sa Kings. Yan ang posisyon noon ni Leandro Barbosa sa Golden State Warriors. Sa Lakers naman, si Ty Abbott. Ngayon, kasalukuyang si Jacob Rubin ang development coach para sa Warriors. So definitely mga idol, mayroong mga rangko yan. Definitely, priority pa rin ng Sacramento Kings yung kanilang mga coach, yung mga senior, yung nasa itaas na. Kung mayroong maliligwak na head coach, mayroon pa rin namang lead assistant coach. Maganda naman sana, di ba, kung si Coach Jimmy Alapag, ano? Pero ganun talaga, mayroon talagang sinusunod mga idol na ranggo dyan. Hindi ka naman po pwedeng lumipat sa number 1 papuntang number 5, ano? At kaya dadaan ka talaga sa number 2, number 3, number 4. Pero baka soon mga idol ha, abangan na lang natin yan. Gigipitin ni Jimmy Butler ang Miami Heat mga idol sa kanyang desisyong magiging free agent pagkatapos ng season na ito. Sinabi nga mismo ni Pat Riley na wala silang balak na i-trade si Jimmy Butler sa trade deadline. Hanggang sa ngayon, interesado pa rin ang Golden State Warriors at ang Phoenix Suns para kay Jimmy Butler. Sa Warriors, kabilang yan sa kanilang mga opsyon sa kanilang listahan. Sa Suns naman, yan ang kanilang priority para ipalit kay Bradley Beal. Ano? Sa ngayon, ginigipit talaga ni Jimmy Butler ang Miami Heat. Kung hindi nila siya papakawalan sa trade deadline, wala rin sila magagawa. Aalis din naman siya sa free agency at ang masaklap ay wala silang makukuhang kapalit sa kanya. Kaya kung tutuusin ay mas papabor pa sa Miami Heat kung ito'y kanilang ititrade dahil kahit papaano mayroon silang makukuhang kapalit. 40 years old na si Lebron mga idol. Grabe, napakataas na ng kanyang nilaro sa NBA. Ano? Ayon pa mismo sa kanya, kung gugustuhin niya ay pwede pa siyang maglaro ng at least 5 hanggang 7 taon at a high level. Well, ano nga bang gustong sabihin dito ni Lebron? Gusto niyang sabihin na sa kanyang mentalidad ay gusto pa niyang maglaro, ngunit ang kanyang katawan ay sumusuko na. Kahit papano napaka-impressive na ng ginagawa ni Lebron dahil sino ba namang manlalaro ang nasa edad na 40 years old na minsan ay kumakamada pa ng triple-double at nakakadunk pa mga idol. Definitely, para mismo sa mga NBA fans, ang presensya pa lang ni Lebron ngayon ay masayang masaya na sila. Dahil kung darating man yung araw na ito'y magre-retiro na, probably wala rin naman talagang susunod na Lebron pa sa NBA.